Ayan guys, tapos na tayo gumawa ng project ko. Ayan. Ito kasi, si Katerina bumili nito. Barbecue stick. Kasi inutusan ko siya kanina bumili. Ayun, excited. Kasi nga gusto niya mag-barbecue daw kami. So, ang hindi niya alam, ito yung ginawa ko. Ayan, money bouquet. Ngayon lang ako magbibigay ng money bouquet. O, di ba? Pera? <laughs> Bouquet? O, di ba? Sino hindi matutuwa nun? So, talagang pinaglaanan ko to ng oras. Ayan. Hindi niya kasi alam na ginagawa ko to. Kasi ang paalam ko kanina, lalabas ako andun sila sa ano, kabilang bahay. Pero ito, tatago ko muna to. Para bukas ko na lang ibibigay sa kanya. Samahan niyo ako, yung surprise si Katerina. Ayan o. Tulog pa. <laughs> Uy, gising na. Good morning. Happy birthday. Love you. Tara na, kakain na tayo.
Ano yun? <laughs> Aga-aga mo na. Hindi mo na aga nagising para dito ha. <laughs> Ay, pa-money bouquet. <laughs> Wow. Ganda. <laughs> Oh, may card pa. Happy birthday. May letter pa talaga. <laughs> Be! Ako mo yun, nilayasan ako. Pasaway talaga. <laughs> Happy birthday, Be. Sana ay napasaya kita sa aking munting regalo. <laughs> Hindi man ako madalas magbigay sa'yo ng ganito. Hindi talaga. Alam kong mapapasaya kita ng sobra dito dahil pinagpaguran ko ito at ako mismo ang gumawa. Wow, <laughs> DIY? Parang professional na ang gumawa ah. <laughs> Lahat ng ito ay para sa'yo. <laughs> First time. <laughs> Pero, unahin mo lang muna ang mga importanteng bayarin natin. Kuryente, 2,000. Insurance, 7,000. Internet, 1,400. Ang credit, 1,800. Ako ang nagbigay sa kanya nitong listahan ng mga bayarin. Tapos sa akin ibibigay lahat. Oo nga, alam ko naman 11,480. Ilan ba to?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 11, 5. Sinabi ko sa kanya may bayarin ng 11,480. Mahal kita, yan ang lagi mong tatandaan. Ang test ka, ginawa mo pang money ko yung sinabi ko sa yung mga babayaran natin. Sinakto pa talaga. Ano yan? Aga-aga nang bibisit. Pahabol pa palang sulat. PS, yung sukling 20 pang merienda mo. Test ka, sukli ka pa. Ay, nako!